So another product review ulit tayo. At ang i-review naman natin ngayon ay ang MX3 capsule. Napakaraming supplements ang available na nasa market at may kanya-kanya rin silang advantages at benefits na maaari natin makuha sa kanila. Isa na rito ang MX3 capsule na mabibili sa mga botika at hindi na ito kinakailangan ng reseta. Ang MX3 capsule ay isang natural food supplement na napakayaman sa xanthone. Galing ang MX3 capsule sa halaman ng mangosteen na may scientific name na Garcinia mangostana. At itong halaman na ito ay mayroong powerful antioxidant at anti-inflammatory properties. Ang mangosteen ay mayaman din sa xanthones. Marami kasing health benefits yung pwede nating makuha kapag nagkokonsumo tayo sa mga pagkaing mayaman sa xanthones. At ang iba't ibang derivatives ng xanthones na makita sa mangosteen ay una, ang alpha-mangosteen na may antioxidant, antimicrobial, at anti-tumor properties. Actually, maraming nagtatanong kung pwede ba gamitin yung MX3 capsule sa mga bukol. At ang sagot ay pwede dahil nga sa anti-tumor properties nito. Makakatulong, yes, pero ang MX3 capsule kasi ay hindi ginagamit na gamot sa anumang uri ng sakit. Maaari lamang itong makatulong para makaiwas sa tumor, pero hindi niya kayang tunawin kasi yung mga bukol kung ikaw ay meron na nito. At saka wala pang scientific evidence talaga na epektibo siya para sa tumor. Kung may mga nakakapa kayong bukol, ay syempre mas magandang magpa-check up para malaman kung yung bukol mo ba ay benign o malignant. So pag sinabi nating benign, ito yung hindi cancerous na bukol, pero kapag malignant, ito yung type ng bukol na cancerous. Pangalawa, ang beta-mangosteen na nakakatulong naman para ma-improve ang ating mood at nakaka-relieve ng stress. So ibig sabihin ay magandang MX3 capsule sa ating mental health. At pangatlo, ang gamma-mangosteen. Ito yung may pinaka-powerful antioxidant property na nakakatulong din para pababain ang pamamaga at para mawala yung sakit na dulot ng inflammation. So maganda siya sa mga taong may inflammatory conditions tulad ng arthritis. Maganda rin ang MX3 capsule para maiwasan ng obstruction o pagharang ng taba sa ating arteries or sa ating ugat na maaaring magresulta ng heart diseases. So in short, nakakatulong siya para pababain ang low-density lipoprotein o mas kilala natin bilang bad cholesterol. So ibig sabihin, maganda ang MX3 capsule supplement para sa ating heart health. As per manufacturer's recommendation, pwedeng mag-take nito 1 hanggang 2 capsules kada araw. Mas maganda if walang laman ang sikmura for best absorption o bago kumain. Any time of the day pwede naman. Kung ikaw ay pregnant, hindi recommended na mag-take nito. Kung ikaw naman ay may maraming gamot na iniinom, mas nakakabuti syempre na mas magpakonsulta muna sa iyong doktor para ma-prevent natin yung tinatawag na drug interactions ng mga gamot na iniinom mo. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi marami pa akong impormasyon na sasabihin sa inyo and I am sure marami kayong matututunan dito.
Huwag niyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper at ako ay isang registered pharmacist, so expert ako pagdating sa mga gamot. Nabanggit na natin kanina ang ilang mga health benefits ng MX3 capsule. Pero ano pa nga ba yung ibang mga benepisyo nito? Una, siya ay may antioxidant properties. Actually, nabanggit na rin natin to kanina, pero to furtherly explain, maraming gumagamit ng MX3 na nagsasabing nakakaramdam sila ng pagbuti ng kanilang overall health dahil sa mataas na antioxidant content nito. Ang mga antioxidants ay tumutulong sa paglaban sa free radicals na maaaring magdulot ng cell damage. Pangalawa, para sa ating immune system or tulong para sa ating immune system. Pangatlo, para sa ating heart health. Pang-apat, para mas maboost ang ating energy o madagdagan ng ating energy. Siyempre, kung more energetic ka sa pang-araw-araw ay maganda kasi mas nagiging productive ka. Panglima, meron siyang anti-cancer properties. Not necessarily na gagamutin niya kung meron ka ng cancer, pero nakakatulong siya para maiwasan or para ma-prevent ang pagbuo ng cancer. Kasi may mga pag-aaral din naman tungkol sa anti-cancer properties ang mangosteen. At maraming gumagamit ng MX3 capsule as preventive measures laban sa cancer. Pang-anim, para sa digestive health. At pang-pito ay maganda ang MX3 capsule para sa skin health natin. Pagdating sa presyo, ang current price niya ay nasa around 17 pesos per capsule. So mabilis tumaas yung presyo ng mga gamot ngayon dahil na rin sa inflation, but at least meron kayong idea magkano nga ba siya. May mga nagsasabing medyo mahal nga yung MX3 capsule kumpara sa ibang mga dietary supplements, pero marami pa rin namang gumagamit ng MX3 capsule kasi nga sa napakaraming benefits na maaaring makuha natin dito. Pagdating naman sa availability, maraming mga butika ang nag-o-offer ng MX3 capsule tulad ng Mercury Drug, ng Watsons, ng Southstar, ng Rose Pharmacy at iba pa. Pero dapat siguraduhin natin na legit ang butika o yung drugstore na pinagbibilhan natin dahil napakaraming kumakalat ng mga fake products sa market. Then in terms of effect naman sa bawat tao, so ang epekto ng MX3 ay maaaring magkaiba-iba sa bawat tao. May mga gumagamit na talagang nararamdaman nila yung changes sa kanilang kalusugan. So mas nararamdaman nila yung health benefits na nakakuha dito sa MX3 capsule. At kung i-rate ko naman ang MX3 capsule, so I will give 9.5 Rating as supplement sa MX3 capsule. So overall rating, maraming positive feedback mula sa mga gumagamit ng MX3 capsule. Talagang gusto nila yung product dahil nga sa mga benepisyo na nakakuha sa pag-inom ng MX3 capsule. Particularly yung kanyang antioxidant property, anti-inflammatory, at pagiging immune system booster niya. In short, marami pa rin yung contented sa paggamit ng MX3 capsule dahil nga sa mga positive effect dito sa kalusugan nila. For the recommendation, mahalagang tandaan na ang epekto ng dietary supplements ay maaaring magkaiba-iba sa bawat tao. So, before kayo mag-start na mag-take ng kahit anong supplement, most especially kapag meron kayong mga iba't ibang klaseng gamot na iniinom, kapag nagtitake kayo ng maintenance, ay siguraduhin magpakonsulta muna sa doktor. Para syempre mas ma-assure natin na walang drug interactions ang mangyari or ma-encounter ang mangyari kapag umiinom kayo ng iba't ibang klaseng gamot o ma-schedule ng tama ang pag-inom ng MX3 capsule at ng iba nyo pang mga gamot. So ayun lamang po, kung kayo ay may katanungan patungkol sa mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video, sasagutin natin yan. Pero disclaimer lang, may mga delays po sa pag-reply kasi syempre medyo busy rin ako sa work. So muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!